Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay Cambodian Prime Minister Hun Manet sa sidelines ng ASEAN-Australia Special Summit sa Melbourne. Ayon sa Presidential Communications Office, nagkasundo ang Pangulo at si Hun na palakasin ang kalakalan sa bigas ng Pilipinas at Cambodia. Napag-usapan ng mga ito ang tungkol sa posibleng double taxation at lalo pang pagpapahusay ng ease of doing business. Tinalakay rin ng dalawang leader ang pagpapalawak ng biyahe ng mga eroplano sa pagitan ng Pilipinas at Cambodia para sa promotion ng tourism destinations ng dalawang bansa. Kabilang rin sa agenda ng bilateral meeting ang pagpapaigting ng pagtutulungan sa depensa para matugunan ang parehong security concerns. Nakasama ng Pangulo sa pakikipagpulong sa Cambodian Prime Minister sina Speaker Martin Romualdez, National Security Advisor Eduardo Año, Communications Secretary Cheloy Garafil at A F P Chief of Staff Romeo Brawner Junior Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso, Sama-sama tayo, Pilipino.